So ayun guys, no, bali panibagong vlog na naman tayo ngayong araw at sa video ito, i-share ko sa inyo, no, kung paano nyo ba mabilis na matatrack yung parcel na pinadala nyo sa J and T gamit ang J and T app, no. Bali mabilis na paraan yung ituturo ko sa inyo para mabilis nyo matrack yung item. So kung paano yun, simulan natin pagkatapos ng intro na to. So ayun guys, no, bali tuturo ko sa inyo, no, yung mabilis na paraan para matrack nyo yung pinadala nyo sa J and T gamit ang J and T app. Ayan, ngayon kapag ka na-open nyo na yung J and T app, click nyo lang yung tracking. Ayan, tapos ito na ngayon yung lalabas. Tapos may bandang gilid, meron diyang box na pula. Ayan, click nyo lang yan. Ayan, tapos ito ngayon yung lalabas, no. Pwede natin ngayon i-scan yung barcode or yung Q R code ng receipt na binigay sa atin nung nagpadala tayo sa J and T. Click lang natin yung gallery. Ayan. Tapos hanapin natin ngayon yung receipt. Ayan, click lang natin yung photos. Ayan. Ayan, tapos hanapin lang natin yung receipt. Ayan. Tapos automatic na na-scan yung receipt, no. Ayan. So makikita natin kagad yung status nung tracking or nung parcel na pinadala natin. Sa example natin, no, delivered na, no. Ibig sabihin, uh, yung item na pinadala natin is na-receive na ni receiver. So ganun yung paraan para mas mabilis na matrack natin yung parcel na pinadala natin sa J and T. Gagamitin natin yung scanner ni J and T app. Ayan, para i-scan yung Q R code or yung barcode sa receipt. Ayan, tapos guys, pwede nyo rin direktang picturean yung receipt na binigay sa inyo, no, yung barcode or yung Q R code para matrack nyo kagad yung item na pinadala ninyo. Bali for example, no, click nyo lang ulit yung tracking. Ayan. Tapos ito ngayon yung lalabas. Tapos click nyo lang yung kulay pulang box. Ayan. Ayan. Tapos pwede nyo picturean mismo yung receipt na binigay sa inyo ng J and T. Bali, itatapat nyo lang yung barcode dyan sa box. For example, ayan. Ayan. So mabilis na natrack nung J and T app yung parcel natin, no? Ayan. So ganun lang kadali uh, gamitin yung scanner ni J and T app para mas mabilis na matrack yung item natin na pinadala sa J and T. Kasi guys, no, kapag ka sinubukan natin yung manual na input ng tracking number, medyo hassle siya, no? Ayan, for example, ayan, click natin yung tracking, tapos click natin yung waybill number. Ayan, kapag ka minanual natin yung pag-i-input, ayan, for example, ayan, ito yung tracking number natin, nine three zero five two. Ayan, yun, yan yung una. Ayan, so lalagyan natin dito nine three zero five two.
Ayan, tapos kapag ka binalikan natin yung tracking number, ayan, tapos check ulit natin yung tracking number dito sa gallery natin. Ayan, so yung sunod niya, five zero three. Ay, mapapansin nyo, no, na nawala na yung una nating in-input na number. So dapat kabisado nyo kagad yung waybill number, no, sa unang input pa lang. So medyo hassle siya, no? Kasi kapag ka nag-input kayo ng number dito sa part ng waybill number at binalikan nyo ulit, bali nawawala siya, no? So kailangan kabisado nyo kagad yung buong tracking number para matrack ninyo. Or kailangan nyo pang isulat para ma-input nyo ng tuloy-tuloy. Kaya mas okay na gumamit na lang tayo ng scanner, ayan, para mabilis natin matrack yung parcel, no? Ayan, punta lang tayo sa gallery, tapos photos. Ayan, hanapin lang natin yung receipt. Ayan. Ayan, for example, ayan. So lalabas na kaagad yung status ng parcel natin. Ayan, so ganun lang kadali, no? Mas mabilis siya kaysa sa manual input. So guys, no, kung kayo yung sender, dapat ikikip nyo mabuti or itatabi nyo mabuti yung receipt na ibibigay sa inyo para kapag ka, kung sakaling kailangan nyo itrack, pwede nyo picturean na lang yung receipt para mabilis nyo itrack yung parcel. Ngayon, kung ikaw naman si receiver, no, mas maganda na kapag hihingi ka ng receipt sa sender doon sa nagpadala, mas maganda na malinaw, no, nakita yung buong receipt para pwede mo i-save sa gallery mo. Tapos kapag ka inopen mo yung J and T app, pwede mo nang i-scan ngayon yung receipt, no, para mabilis mong matrack yung parcel. Para hindi mo na kailangan pang mag-manual input na medyo matagal at medyo hassle, no? Kasi baka minsan mamali pa tayo ng lagay ng number, eh hindi pa natin matrack yung parcel natin. So mas maganda kung ikaw yung receiver, humingi ka ng malinaw na copy ng receipt, no? Ayan, huwag yung number lang. Mas maganda kung kita yung barcode. So yun guys, no, sana nagkaroon kayo ng idea at panibagong impormasyon sa video na to. At sana supportan nyo itong vlog na to by subscribing to this channel kasi mag-upload pa ako ng mga ganitong klaseng video susunod para rin sa atin. So hanggang dito lang muna. Ingat kayo palagi and peace out.